Magluto ako ng ginataan pero hindi gamit ko bilo-bilo. Sa Bisaya tawag nito landang. Yan, may meron pa kasi akong landang dito galing, galing sa Bohol. So, yan, saging, gata, yan. Tsaka gumamit ako ng malagkit. Tapos, ayun, ito na, nag-start na kasi ako. Inuna ko kasi yung kamote. Tsaka yung big, big, ay, yung malagkit. Buhos ko na ang landang. Hindi ko lahatin, madami din kasi ito eh. Lagyan ko na po ng asukal. Hindi ko ubusin yung one fourth para hindi masyado matamis. Na guys, luto na. Hindi nyo ba alam eh, ito yung breakfast ko. Hindi siya merienda ha, breakfast na lang siya. Ganon din naman. Para hindi ka na mag